Yun eh.
Bago mo lagyan na lang ng ano, editin mo na lang.
Oo nga, yung ano, yung karunungan, karunungan ng Diyos. <clears throat> So, wala, wala tayo rito sa ano, sa tinata. May mga ano ka pa, ano.
Ano nakakita ng mga inakay.
Ito, senior citizen na may nakalagay rito eh. Ito, yung o, yung o, yung OYAH. May kabuuan ka nito. Sa'yo yan, no? Kay, kay Bruno, Bruno Sator.
Na, naandyan yan sa mga aklat. Hindi ko lang matanda na.
Yun yung kabuuan sana eh.
Ah, andyan yan sa mga sa hagdanan.
Yung bago ka pumanik, no?
Pagpabukas sa pinto ng langit.
Ito yung tinatawag na ano, yung tetra. Tapos yung mga iba't ibang uri ng mga orasyon na sinauna. Ayan, no? Mapapa... Hindi pala masyado makikita eh. Ayan. Eh, pakita lang naman natin yung ano. Ganyan, no? Ito yung pagmamayari ni ano ni Tatay Bruno Sator na pinamana sa kanya na matanda. Pero hindi niyo na alam kung talaga yumao na talaga. Sa Tatay Bruno Sator, ano sa barangay, sa Pasong Kawayan. Ayan. Siya yung nagmamay-ari talaga na itong mga to. Na sadya ng mga ano. Tsaka hindi siya kinakain ng daga, no?
Ayun eh.
Talagang ano, talagang buhay itong ano, no, aklat na to eh.
Kaya nga ano eh.
Ayan, no?
Kita mo ang kapalang agaw eh.
So, ipapakita lang natin yung mga ibang mga nilalaman para ano. Isa-summarize lang natin to para kahit paano magkaroon kayo ng idea patungkol sa loob.
Yan ang Divino, aklat ng Divino.
Ayan. Aklat ba ng Divino to? Aklat pala ng Divino to.
So, ayan, no. Karamihan dito pwede mong itato, eh, no, tayo, no?
Kaya sa pinakuning ano niya, pantatuya.
Sa, uh, yung sa dulo.
Oo.
Ayun, yung tetra ni ano, David, pwede siguro yun.
Yun.
Mainam yun.
Mainam na pantatuyo.
Ayan, no. Talagang napaka-solid, yun. Ang dami na ito, kung makakabisa yun, pinakasikreto ng ano. Ito ata yung ano, eh, sikreto sa mundo ng yung Malambirin, eh, no?
Oo.
Ayan, no. Makikita, ayan, no. Ito lang, puro pantatuan na yan, eh, oh. Talagang pang ano, pang... Meron din dito ahami. Ayun, Shaddai. Ang dami niya, no? Biruin mo, sa kapal niyan. Kung ba, ay, ito yung sa tetra. Ay, sa ano, sa tetra, sa parham. Yung sikreto ng parham. Panay sikreto to, eh. Ayan, no. Kung mapapansin mo, ito, pwedeng pantatu to, eh. Ayan, no. Matagal na ba sa'yo ito, tay? Ayan, no.
Matagal na. Kaya ba ako nagtitigil ng ano, two thousand fifteen? Tigil ng Belvedere? Hindi.
Matagal na, no. Wala ka ng balita, tay.
Wala na.
Ayun, ang dami niya mga orasyon dito na, ano. So, yun lang yung mga, ano. Oh, may nalaglag. Bilangin natin. Ayan, oh, testamento ng O O X. Ay, G R D pala.
Oo, okay.
Ito sa karunungan ng ano. Ito na yung ano, sa mga Siete Arcangeles, no.
Oo.
Dito na nabuo yung...
Kalung, karunungan ng Panginoong Heso Kristo, yan. Tanda mo.
Oh, ito nga, oh, tama nga naman. Ayan na yung ano. So, ito, sa summarize lang din natin yung mga makukuha na, na, ang dami makukuha mga orasyon dito.
Napakaraming, ah, maraming makukuha dyan.
Talagang,
Panggamutan, kaligtasan,
ayan yung, kung mapapansin din natin dyan, yung, ayan oh, yung Infinito. Ayan oh. Itong Roma na to, may, meron din dito yan.
panggamutan.
Ito, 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 ito. Ito, yung Pamilya Sagrada.
Meron, meron, meron na.
Ayun, meron pala Pamilya Sagrada. Saka yung ano, yung orasyon ng Asistes. Karamihan dito, mga wala. Karamihan kasi rito, yung iba walang mga orasyon na ano eh, ah, mahahanap eh. Ayun oh, kung mapapansin oh. Ayan oh, ang dami niyan. Puro ano, puro mga kabuuan ng Siete Arcangeles buo. Ay hindi, magkaiba yun oh. Ayun oh. Yung sa ano, sa ginagawang librito ng mga Siete Arcangeles, wala rito, no.
Yan din yon.
Ay, ito lang din yun.
May orasyon yan na na naando sa ano, yung kinukuha nila, pinihiwa-hiwalay lang.
Nawala sa ano, no.
Yung pam pamili na andyan, isa-isahin mo.
Oo nga, no. Ito na nga, oh. Ayan, oh.
May mga pamilya, no? Tamang ano.
Kung paano gamitin, tapos kung paano tawagin, kung saan, kung anong araw. Ganyan.
Ayan, katulad nito, ang pitong arkanghel na ano.
Kumpleto yan.
Eh, nandito kaya yung sikreto nun? Wala na, na, na hindi nakahayag yun, eh, no?
Siyempre. Yung tunay na.
Talisman, nandito. Talisman ng Siete Arcangeles.
Ewan ko lang kung nandyan, wala, wala yan.
Wala. Ayan, no? Sa sobrang dami.
Tunay na pangalan sa Miguel, mo.
Ayan na yung kaya Haring David. Ayan yun, eh, oh.
Tunay nga niyang pangalan na yung katutubong pangalan, wala dyan.
Ayun, alibata, no?
Yung si Lumare. Lumare.
Ayan, yung pinaka ano niya. Mga orasyon na talagang ano, mababasa mo rin. Ang hirap kasi bigkasin nito eh, kasi ang haba.
Ito yung panalangin ng Latin na para kay San...
Diyos pala, ito pala. Pumunta nga ako rito para nga rin makakopya ako ng mga ilan.
Eh, kaso mas
Tapos, ito yung pinakasekreto na sumakit ang ulo ko. Ahawa, ano pa lang siya, talagang napaka-solid na. Kaya naman, ito, sige, papakita lang. Pwede to eh. Ang tanga na, sakit talaga sa ulo, hindi pa pwede. Ayun yung mga, ano, yung mga pahina lang ha, ni, ng uh, aklat ni, ano, Haring Solomon, di ba?
Antingero ng Cavite. Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Ano lang natin para makita nyo lang din yung pinakalaman.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan.
Ayan, yung mga,
May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan.
yung mga, oh, ayan. Bibilisan ko, baka kasi makopya, mabasa, kumawala, patay tayo dyan.
Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng anti.
Ayan, yung mga ano. Ayan yung pinaka, ano niya, pahina.
mga demonyo sa kaselyo.
Ayan. Mga selyo, at saka mga ano, yan, no. Puro mga hari ito. Hindi basta mga kawal to.
Ay, may mga hawak na pulutong yan.
Oo. Ayan, no.
Ayan ang pinakamataas sa mga pulutong.
Ayan, no. Oh. Huwag na natin basta-basta, ano. Mahirap kasi basahin to nang wala kang poder na malakas. Oh. Talagang napaka-solid na ito. Ayan. Napakita ko lang din sa inyo para ito yung ginagamit nila sa mga panghalina. Gayuma. Ayan, ha? Para hindi kayo ano, makurious dun sa laman ng aklat ni Solomon. Napakabigat nito sa ulo. Para kang ano eh. <laughs> Ang ina, wag lang sana akong lagnatin dito. Ayan, no? Hindi basta-basta. Talagang sila yung mga nasa kalupa. Ito yung mga nasa kalupaan eh, no? No? <laughs> Ang tindi. Ayan, no? Hmm.
Ano natin ha, para kahit paano eh, ma ayan oh, yung pinaka-logo niya. Sasarado ulit natin. Tatay Bruno, dinukot ko pa to sa barangay para lang mapakita yung mga aklat niya. Ayan oh. Kay Tatay Bruno to. Yan. Eto, wag niyo, ang hirap basahin kasi nung hinawakan ko, ngayon pa nga lang, sumakit na ulo ko eh. Hawak pa lang yun ha, wala pang basa.
Yan, yan ang aklat na nakapaloob dyan.
Ito yung, ayun oh, pinos, paswe, sa, pam, sa pampaswerte kung tawagin.
Pababa.
Ano, anghel na pampababa?
Pag, pag pinababa mo mo yung koro ng anghel, pabababain mo.
Oh, di ba?
Lahat ng mga masasamang masumpungan nun, titira yun.
Talagang, oh?
Pag napababa mo yun, puta, delikado yung mga mas...
Yung kay Luzbel meron ka. Yung kasaysayan niya.
Wala ako noon, dati meron, ewan ko kung nasaan.
Nakwento mo sa amin dati yun, di ba?
Mm.
Patungkol doon kay Luzbel. Ano? Osi.
Meron dito yun sa ano, kasunod.
Osi, ano? Osi ko? Osi. O, ah?
O X.
O, hindi, ah, ano eh. Mga sekreto na talagang, ayun oh. Ito na yung, kung ano eh, yung L N K pala, <laughs> sorry. Binaliktad lang eh. Ito na yung, ano, ay merong ganito yung matanda na nakita akong ano, pinababasa sa akin dahil talagang ano, ayan oh, yung mga ano niya. Yung saday niya rito, no. Saday Adonai. Iba-iba. Ayan oh, sator na mga sator pala. Kumpleto to tayo, no?
Oo. Kaya yung pa, baka malaglag mo.
Oo. Sator na mga sator. Ito yung sa ano. Ayan, no. Sino kaya ito? Yung ano, mga sarado niya.
Ito yung sinasabi mo, oh.
Alin?
Pintuan ng, ng araw.
Araw, oh. Yun ang kailangan kong makuha eh.
Saka panalangin sa buwan.
Yung murong.
Ano?
Ayan oh, yan ang ano, yan ang sa, sa buwan, sa buwan yan eh, sa buwan.
Saka yan, oh, oh. Ito araw.
Ayan. Talagang ano.
Mga anghel na lagalag.
Ito kompleto to yung ano, L L M L M.
Hindi pinagan.
Ito kompleto, no. Cristo Rex.
Ang gamo ko.
Ah, may Cristo Rex pala yun. Pinit Eric. Ito kompleto pala sa'yo rito eh.
Ito yan. Ito parhan, no? Yung bulaklak.
Oh, yun ang sinasabi mo nga. Oh.
Yung Abba. Yung mga iba't ibang ano, no. Eh, ito meron ka pa ng puro Abba, no.
Ayan, anong aklat na yun?
Abba.
Aklat ng ano?
Hindi ko, ito, sa, ito. God, ano.
May, may, tingnan mo anong testamento nakabilang yan.
Nakabilang ito sa, ito sa, ah, oo nga, ano.
May ibang testamento yan eh.
Puro Abba.
Diyan lang, napakarami na eh.
Kaya nga eh.
Yung aklat na yan, napakarami na. Matututunan.
Ah, nasa karunungan lihim pala.
Hmm.
Ito sa Mia. Ito sa Mia. Ito lang, pwede na eh. Oh. Hmm? Talagang ano eh. Yod, eh, Bob. Walang itinagong lihim dito tayo, no? No? Ayan, no? Ang aklat ng Santi Karma. Ay, ito yung aklat ng Santi Karma, di ba ito yung ano? Yung may abracadabra, yun, no?
Panggamutan.
Mga abracadabra.
Santa Karma, panggamutan yan.
Oo nga. Ayan, no? Talagang ano eh. Ma, ano. Kaya nga ano eh, kokopya ako rito ng mga ilan. Kasi gusto ko rin magkaroon nito ng kopya eh. Ayan, no? Talagang ano. Pag sinabi mo talagang aral, aral talaga.
Ito naman, aklat ng Oxkid Lab.
Ayan, no? Sa tatlong persona, meron din, no?
Ayan.
Ay, may mga tagabulag,
Andito, Santiago de Galicia.
pambuhay ng namatay,
<laughs>
pamamara, puro panggamutan din, paraan ng paggamit. Ay, na, ako nga, no? Eins of four, oh.
Pansok.
Ay, ito yung mga ano, ito na talaga. Dapat pala, ito pala kinopya ko. Ayun.
Pwede mo kopyahin sa susunod at
Oo, sa susunod. Eh, ano eh, nagmamadali si tatay sa tour kasi nga nakaano to, kinuha ko lang sa barangay.
naka-duty. Naka-duty, baka matanggal ni Kapitan.
Yun lang.
Dahil kay D J, no? Kay, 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 kay da, ano, eh. Dahil kay D J.
Ah, dito, dito, lalo kung marami makukuha dito.
Kompleto. Dito lang eh. Yung ano eh. Sinasabi ng panghalinan ni ano eh. Maria. Dito. Oh.
Haring David, nandyan.
Kay Haring David din. Ito, gusto kong makakuha, ano, makopya tayo. Yung Ox Kidlat, oh. Pang mga pangwasak to.
Yung talim ng kidlat, nandyan.
Oo nga. Totoo naman. Yung pangalan, tatlong pangalan sa S T M. Oh, nawala na yung sakit ng ulo ko kanina, oh. Habang hinahawa, hindi pwedeng hawakan ng iba yan. Sagrado. Ilagay mo kaya sa pulang tela yan. <laughs> Langya. Sumakit ulo ko ron, ah. Ayun, oh, yung mga ano niya, oh. Eh, sa, sa, yung sa Sator. Nandito din. Kumbaga, yung basbas sa tubig na buhay.
Nandiyan.
Basbas sa
Tinapay.
sa banal na alak, yung iaangat mo yung alak. Si Jesus ay buhay na walang hanggan.
Ito, yung mga pamilyares, oh.
Ang banal na katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo.
Hmm? Oh? Yan, oh. Mga orasyon ng Santiago de Galicia, oh.
Oh. Ang berbo ng Diyos. Ito yung maganda yung Alpha Omega.
Yan, oh. Mga orasyon ng Santiago de Galicia, oh.
Meron?
Ito. Ba, twenty-eight pam-, twenty-eight pamilyares, to.
Ito, sa himno. Sa himno, okay ito. Aum. <laughs> No?
<coughs>
Ayan, no? Mga... Ito yung mga ano, mga kalimliman din, nandito na eh. Ayan, no?
Ito ginagamit ko ito panggamutan, eh.
Etong ano, Akno,
Ano?
Aminata,
Parang ano rin yan ng parham, eh.
Anisiotam, yung B, Berdim, Berdim. Ay, da, ay, tatlong B. Huwabi, Grantim.
Mga pangkarga yan sa katawan.
Ito, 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 maganda to. Ito ah. Yung Roma niya, oh.
Yan, nasa basag.
Oh, yung basag. Ayun, oh, kompleto, no. So, yun, pinaka, ito lang yung mga ano natin. So, pinakita. Ito yung sinasabi na ano, ito yun, di ba? Ayan, oh, karunungan lihim ng Diyos. Talagang ano, gamutan to eh. Ayun, oh, Siete Arcangeles, andi dito rin, oh.
Ang mga lihim, mga ano ko, yan.
Mga lihim nga, andi dito nga yung sinasabi ko sa'yo, power to power. Yung birhen na kargang Santo Niño. Yung pinitong may pakpak. Santisimo Rosario.
<coughs> Paano babaganahin ang mga ano?
San Jose.
May kerubin, araw.
Mga orasyon yun.
Ay, ito yung sa araw, no?
Oo.
Cinco Vocales, Santisimo Rosario, Batong J S H, San Jose, J H S. Ano yung ano? Yung Alpha et Omega o Egosum. Tapos yung ano, yung pakita natin yung iba't ibang uri ng mga balibaliktad naman ata.
Hindi naman.
Andito pa na. Ito yung mga pwedeng pantatuan talaga, no?
Oo, bantanduan yan.
<laughs> Mga pantatuan talaga. <laughs> Makita mo yung ano.
Mga tinatato.
Ah, pag ganun eh, pag ganun ang tayo niyan eh, oh. Pag ganyan, oh. Ayan, oh. Mga pantatuan talaga. Ayan, oh. Puro sagrado talaga to. Iba't ibang mga, ano. Ito yung mga pakpakan, no.
And, and, andyan yung panalangin ng, ano, twenty-eight pamilyares.
Pakpakan ata to. Ano dito din?
Uh, hari yan eh, may pakpak na yan.
Babalik ulit ako rito kasi kukuha nga ako ng mga kopya. Ayan, oh. Yung mga iba't ibang mga kopya. Ayan, oh. Mga pwedeng pantato. Mga, alam mo, mga mata lang yan, pero may mga ibig sabihin yan.
<clears throat> Binalutan ko to, nadurog na yung pambalot eh.
Ayan, oh. Talagang ano, napaka-solid.
<coughs> Talandro. Nasa tor.
Makakakuha ko nito mga pangkopya talaga.
Ay. Talandro.
Ano yung ano, tawag yan eh, Mandirigmang San Benito ata yan, no?
Oo, talandro.
Talandro. Ayan, San Benito.
Eh, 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 ba eh.
Eh, ba eh?
Oo, oh, iba eh.
The origin. Para siya ano, yung original mismo. Makikita mo rin, no?
Akala nila, banal lang ang sator, hindi nila alam pag ginamit nila yung Coronado sa eh. Ando ng demonyo.
Lihim at banal.
Pumunta ka na hindi ako duty.
Oo nga, kailan nga?
Martes at saka Huwebes. Yun lang hindi ako duty. Saka Linggo. Martes, Huwebes. Gusto mo, bumalik ka bukas.
Kung ano, kung wala akong trabaho, nag-day off lang ako eh.
Maghap, maghapon ako bukas dito.
Hmm. Alam mo naman ako eh, masi, ano, workaholic ako eh. Kailangan magtrabaho eh. Santo Niño. Hmm, di ba?
Ang talandro. Andiyan yung demonyo.
Kung gusto mo talagang patato ang sator, ito lahat patato mo.
Hindi. Tinatalandro yan.
<laughs> Sa talandro na lang, sa talandro.
Sa panyo. O, titatato mo sa katawan mo.
Pwede ito sa mga panyo. Ano?
Tatato mo demonyo sa katawan mo, ha.
Oh, yari ka ron.
Andiyan ang pangalan ng demonyo.
Sa ano, sa kabal yung ano, 'di ba?
Bagay, gumagana dahil demonyo.
Tapos San Benito. Gumagana nga ang tanong, kaya mo bang itangan talaga yan?
Eh, papatayin ka ng bandang huli.
Oo, poder.
Yari ka doon. Tapos hindi mo pa alam pag ano, no? Basa ka lang ng basa. <laughs> Yari ka doon. <laughs> Kwento ka na lang bukas no, pag hindi mo nakayanan yun.
Hihilahin ka pa.
Hindi, ang pagkakaalam ko dyan, pa, ano yun eh. Ah, mysticism, ano?
Sising.
Mysti, mysticism. Meron ka ba nun yung ano, misteryo?
Nandun nga yung sa aklat na nawala.
Eh, yung kinuha, hindi na sinoli. <laughs>
Pampalakas ng aura, pampalakas ng ano.
Ay, gamit, no?
Dami.
Medalyon, nandoon lahat eh.
Kung paano ka makapaglakbay.
Pangswesto ng masasamang tao. Anong pang, pangswesto? Anong tawag yun sa pangswesto?
Pansweto.
Pangsweto?
Sa masamang tao.
Yung,
Para masweto nga mo, hindi ka awayin.
ah, okay, oo. O, orasyon mo na siya kagad ng gano'n, no? Yun. Biruin mo yung mga ano. Babalik ulit ako rito kasi nga kailangan kong makopya yung iba rito na. Siyempre, umuusad yung taon, kailangan meron din akong kopya nito na pag-aaralan. Maganda kasi itong mga babasahin eh. Ayan oh. Ito yung ano no. Yung ginamit. Tura. Ayan oh.
Gamit ni Emilio Aguinaldo, Prospero Baca.
Oo. Pero sa orasyon nila, puro poder lang, no? Yun lang binabasa nila. Okay na yun. Ayun. Yung bal, ano. Ito rin sa Verdadero, no?
Mga pantato.
Ito pala.
Ito, sa mga balikat.
Ito, ito na yun.
Hmm.
Yung Infinito at Infinita. Iba naman yung sa'yo rito, eh. Wala naman yung J R D yung sa'yo, eh, no?
Wala.
Ito, oh, yung I A. Yung sa ano.
Sa akin, G R T sa Parham, nasa likod ko.
Oo. Parham, maganda. Pinakamaganda yan. Pinakamabisang tattoo na talaga yung Parham. Ayan, oh. Di ba?
Kailangan lang yun, pag nagpatato ka sa likod, may katugon na rin sa harapan kasi pag tinira ka sa likuran ng Parham.
Kailangan may birhen ka.
Oo, kasi hindi ka
Sagrado Divino Coronado pala tawag doon. Diyos Ama ko, taglay ko po ang kapangyarihang derabe. Set, set. Ayun. Ito yung mga tinatawag nilang pamoderno.
pamuder
Pamoderto. Yung Abilator, Abiteme, Tabitale, Aramakdam, Ak, Sadam.
sa kabal.
Ah, nakahiwalay pala yung ak, no? Hindi pala nakakibat. Dami kong matututunan dito.
Humawak ako dyan eh.
Ayun, no? Paterma ako. Pati parang ano, ito na yung sinasabi nila, oh. Sinag ng mga mata. Petat, matat, mat. Ano mo nga to, no? Pwede kong kopyahin talaga to. Ayan, no?
Yan ang tanong mo.
Sayang nga lang, medyo madidilim yung iba, pero eto lang, eh, no? Pwede mo nang patatuloy sa braso mo, eh. Ayan, trenta y kwatro kabal. Kabal, ayan.
Cruz de Cristo Salvamento, Cruz Cristo Salvamento. Ayun, oh. Diba? Pamoderna to eh, no? Ano? Ayan, no? So yun, marami, marami pang mga nilalaman to. Pero babalik nga ako rito. Kapag wala.
Net, ligpitin mo to ha!
Ah.
Inantok tuloy akong bigla, puta ka, titingin sa aklat eh.
Itago mo yung ano, sakit sa ulo.
<laughs>
Magpapagpag nga ako bago umuwi sa bahay. Tayo ito, tayo, akin lang to ah.
Hmm.
Pang ano to eh, pambasbas. Itong ano, may mga ano, may mga, ang tawag dito.
Ngayon.
So ayun, na, napakita na natin yung mga ano ng mga aklat ni Tatay Bruno. Pero babalik ulit ako rito para makakopya ako. Tatay Bruno nga pala, Pasong Kawayan Dos. Shoutout kay Kapitan tsaka kay Kagawad. Ay, yung apo niya. Ang pinakamabisang apo. <laughs>
Ay, kumakain ka ng kalansay.
Oo nga.
Lollipop po eh.
Oh, yun.